Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Goldie's World.
Ang ating main ingredients na suka. Ayan guys, for today's video guys ay magpapaksiw tayo ng tulingan at ayan ang ating mga ingredients. Meron tayong gata, ang ating onion, ang ating mahiwagang talong, meron tayong garlic at saka ginger, at meron din tayong pangmalakasang chili at yung ating oil. Ayan guys, kasi lalagyan ko ng oil ang ating bawang, ang ating sugar and salt, at saka yung ating soy sauce. At ayan guys, mag-start na tayo mag-prepare at lutuin na natin ang ating paksiw na tulingan. Halipo. Ayan na guys, ang ating sinlice na tulingan. Ayan guys, unahin natin yung ating oil. Ayan, sa oil guys. Tapos itong luya. Luya muna guys. And then, itong konting bawang. Igisa natin. Konti lang ang oil natin guys. Dahil may gata naman tayo. At saka yung ang ating next ay ilagay natin ang Next guys ay ilagay natin yung natira nating mga ingredients dito sa taas. Ayan. Kalat lang natin. Ayan. Ang ating sugar at saka yung salt. Next, itong ating soy sauce. At syempre, ang ating gata. Ayan guys. At takpan muna natin guys para mag, para kumulo ang ating gata. At isimmer na lang natin guys into five minutes. At ayan guys, kulong-kulo na. Pero yung ano, ilalim, hindi pa siya ano, yan, ikalat natin para pantay. Tsaka ilagay natin yung ating eggplant. Ayan guys, optional lang yan guys kasi kung ano yung gulay na ilagay nyo dyan sa yung gusto nyong ilagay sa inyong paksiw. Ako gusto ko yung eggplant guys. At saka ilagay ko na rin yung suka. At ang natirang gata natin guys.
At yan ang huli guys, ang ating mahiwagang chili. Ayan. At ayan guys, luto na ang ating paksiw at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panunood sa aking YouTube channel, Goldie's World Kitchenette. Bye-bye!